Ano ba yan, videographer?
Ulitin natin.
Kita mo si... Ulitin pa, <laughs> sinisipon na ako ngayon. Ba't, ano ba yan?
Uy!
Ano? Ba't wala na
Eh, di ba sabi mo, bigyan ng ano yan? Bigyan ka? May dumalaw.
Oo, may nagpunta.
May dumidikit.
Eto, dumalaw pagkatapos ng Bagyong Kristine.
Ay?
Hindi ito nagpunta bago ang Bagyong Kristine. Kasi yung iba dumalaw eh.
Oh.
Pero bago yung bagyo. Eto, aftermath, doon dumalaw.
Oo. Eh, pwede naman during.
Ah, sa bagay, baka may amphibian ba yan? May amphibian.
Oo, di ba?
Naku, mayaman to eh.
Yayamanin yan eh.
Pero eto nga mga batang helmet, sino ba yung tinutukoy namin? Walang iba kundi si Kuya Will!
Kuya Will!
Boom, tarat, tarat.
Tarat! Boom, tarat, tarat!
Boom, tarat, tarat. Tararat, tararat.
Tararat, tararat!
Boom.
Boom, boom, boom.
Teka lang, videographer.
Yan.
Di ba si Kuya Will, tumatakbo, senador? Di ba?
Oo nga, no?
Di ba? Siya yung ano eh, buzzer beater, di ba? Oh, di ba?
Oo.
Siya yun, yung nagpasa sa Comelec.
Siya, siya, siya.
Hep, hep, hooray!
Hooray!
Pero ito nga, dumalaw din siya. Videographer, kila VP Leni.
Oo.
Nagpaabot ng sobre.
Oo, very generous.
Bakit? Bakit, ano, ang hilig nila sa sobre, no? May kilala din ako, ang hilig din sa sobre, no? Oo, pero ito, videographer, dito nyo malalaman mga kabatang helmet at dito talaga ma-justify na talaga may transparency and accountability si VP Leni.
Sobre? Ay!
Bakit ko nasabi yan? Eto, panoorin nyo.
Kasama ko si Grace ngayon. Kasi kung gabi na siya na lang magbibigay sa akin ng share ko. Kasi mas malaki yung ano niya, area.
Yes, but this one is whoever, kanino po. Pero sa inyo ko bibigay, bigay ko sa kanya.
Ah, sige. <laughs> Sige po.
<laughs> Kasi kayo po yung gusto ko talaga ko.
Oh, yeah.
Ah, thank you po, thank you.
Yeah.
Mag-usap na lang kami ni Kong Gabi kasi ano po, ano din, malaki yung area niya eh. Mag-share na lang kami.
Ayun, kung ano man po, basta yan may tulong galing sa.
Thank you very much. Ano po, papasend ko na lang yung resibo.
No, kahit na wala, hindi na.
<laughs> Hindi, bawal yun sa amin eh.
Hindi na kailangan ng resibo. Pero okay lang, kahit basta yan.
Kasi ina-account po namin lahat.
Kung kailangan pa, darating yung panahon na mas kailangan pa.
Thank you very much.
Mga dito lang naman ako. Hindi ako politiko. Again,
<laughs>
Oo nga, pero galing style mo eh.
during the time na maraming bagyo, lagi ako nandun. Ang binibigay ko naman medyo, syempre, nakikita ko devastated. Mas malaking pera. So, sabi niya, I'm so
Diba? Diba, videographer?
Di ba?
Sinabi ni VP Leni about the resibo. Ipapadala na lang daw. Sabi ni Kuya Will.
Oo.
Hindi.
Oh.
Hindi daw. Hindi Hindi daw, sabi ni VP Leni, hindi kami ganon. O, diba?
Bawal.
Bawal sa amin yun. O, diba? Totoo naman mga kabatang helmet eh.
Oo naman.
Kailangan talaga, ano yan, transparent tayo, may transparency, kaliwaan.
Oo.
Binigyan ka ng ano, donasyon, bibigay mo syempre yung resibo, di ba?
Ay, oo. Oo naman.
Ganyan ang accountability, di ba, videographer, na wala sa iba.
Kasi ililista yan.
Yes, di ba?
Pag nagtanungan,
Oh, di ba? Oh, eto, dito napunta, oh, di ba?
oh, diba?
Ay, yung confidential funds nung iba dyan, ha? Kaya walang mapakita eh, ha?
Hindi. I dreamt that I was over there.
Pero, eto pa, videographer, napanood at narinig nyo rin mga kabatang helmet, talagang pinabibigay nga ni VP Leni doon sa isang kasama niya, di ba?
Over somewhere there. Oh.
Kasi parang mas lalo mas kailangan daw doon. Eh, pero sabi nga ni Kuya Willie, di ba? Gusto ko po talaga sa inyo ibigay.
Ah, very generous.
Yun na nga, sabi nga ni VP Leni, videographer, sige, maghahati na lang po kami.
Eh di sana nagbigay na lang siya ng separate ba?
Kaya nga, dapat Kuya Will, nagdala ka na lang ng dalawa.
Oo, para walang...
<laughs> Para sa Naga, at saka doon sa isa pang ano, kasi marami naman talaga nasalanta sa Bicol, di ba?
Oo.
Talagang, dyan talaga ma-justify na may accountability, transparency, good governance si VP Leni.
Tsaka gusto ni Attorney Leni, may witness.
Yes, at saka ito pa, videographer, walang ano to, walang tinatago na under the table na,
Over the table, pwedeng under, pwedeng inside the, ano, the envelope.
nag-donate ako ha, nagbigay ako. Walang ganon, videographer, talagang ito, mabubulatlat at talagang masasabi sa sambayanang Pilipino. Oh, paano ba? Pero teka lang, videographer.
Yeah.
Talagang si Kuya Will, no? Nagpunta.
Boom, charat, charat.
Tarat-tarat.
Boom, charat, charat. Chararat, chararat. Boom, boom, boom.
Nakakaloka, no? Sino ba kaya ang mga susunod na dadalaw?
Woohoo!
Eh, bakit yung mga dumalaw nung bago yung bagyo?
Woohoo!
Wala pa yata akong naririnig na bumalik ulit para magbigay naman ng tulong?
Oh. Ay!
Meron na ba?
Kasali ba sila sa magbibigay ng tulong?
Ay, hindi ba pwede yun?
Hindi, nakalipas na eh. Tapos na eh.
Ganun ba yun?
Oo, dapat yung after or maybe during. No?
Nakakalo.
Dapat yung ano, yung habang, ano, yung bumabaha.
Uy, ito ha. Eto, babanatan ko na naman yung mga nagko-comment dyan na photo op lang daw talaga yung kay VP Leni, ha? Photo op, photo op. Eto ha, eto pa yung isang resibo.
Apat na pamilya. Ato yung duman.
Ika na.
Hello po.
Ay, nasa si ano?
Madilim na yan eh. Gabi na.
Oo.
Pero tingnan mo naman, videographer, no? Tanggang sumama pa rin si VP Leni doon sa rescue operation para makita niya talaga ng mga mata niya yung sitwasyon ng kanyang lalawigan.
Ay, oo. Oh. Oo.
Yan ang totoong leader, videographer. Hindi yung nagde-delegate ka lang na, oh, ito, punta ka doon.
Kasi iba yun eh. Oo.
Oh, ito, punta ka doon.
Eh, oh.
Hindi mo naman alam talaga kung ano yung totoong sitwasyon, di ba?
Tapos saka i-report sa'yo. Eh, paano kung iba yung report? Eh, ayan na nga eh, di ba?
At saka ito pa, videographer, Hindi ito yung basta sumakay lang sa mga rubber boat at parang santo.
Oh, nagpamudmud. Feeding time.
Oh, diba? Oh, ayan mga kabatang helmet, comment down below na lang kayo dyan kung ano masasabi nyo dyan sa dalawang videos na yan. At kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. O, diba, Videographer?
Hey, clap, clap, clap.
Sino pa kaya masusunod, diba? Ay, yung pumunta nung during sa fiesta ng Peñafrancia, babalik kaya yon?
Oo.
Parang bigay ng ayuda?
Oh, talaga?
Diba?
Babalik siya? Hindi na.
Ay, hindi na!
Next province.
Kaloka. Sabagay, nagpunta ng kasalan, diba? Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay nyo, naging helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Anong gagawin?
Abatu, abatu, abatu,
Eh, yung nagsabi ng anong gagawin? May nagawa na ba? O, hanggang ngayon wala pa rin ginagawa.
Malay natin doon. Basta ang alam ko lang, apatu, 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 Leni Robredo, apatu, apatu.